Nagpaalala ang ilang doktor sa mga magulang na iiwas ang kanilang mga anak sa labis na paggamit ng mga gadgets dahil sa posibleng magdulot ito ng learning disability sa mga bata. Ito ang balita ni Joan Nano.
iPad, tablet, Android cellphones, ilan lamang ito sa mga kinalolokohang gadgets ngayon, lalo na ng mga bata. Sa pamamagitan ng mga gadget na ito, madaling maka-access sa mga online games na kadalasang nilalaro ng mga kabataan. Dahil dito, muling nagpaalala ang ilang doktor sa mga magulang na iiwas ang kanilang mga anak sa labis na paggamit ng mga gadget na posibleng magdulot ng learning disabilities. Ang learning disability ay isang estado kung saan hirap na tumanggap at magproseso ng impormasyon ng utak ng isang tao. Ayon sa mga doktor, pangkaraniwan itong makikita sa mga batang may edad limang taon pataas. Ilan sa senyales nito ang mahinang memorya, hirap sa pagbasa at pagsasalita. Posibleng may learning disability rin ang isang bata kung ito ay hirap na magbotones o mag-zipper ng damit at kung hirap itong humawak ng lapis o ballpen. Ang labis na paglalaro ng mga online games ay isa rin sa nakikita ng mga doktor na posibleng magdulot ng mabagal na pagkatuto sa mga bata.
Hindi bawal ang tablet mismo, pero dapat ang pagbibigay ng limit. O siguro thirty minutos pwede ka maglaro, pero pagkatapos po nun mag-aaral tayo. Ganon ang wastong paggamit ng tablet.
Hindi rin inirerekomenda ng mga doktor ang panonood ng T V o ang paggamit ng mga gadget sa mga batang may edad dalawang taon.
Pag uh, less than two years old, ideally, hindi man sa bawal, highly discouraged, hindi po rap, uh, karapat dapat na nanonood po sila o gumagamit po sila.
Upang matulungan ang isang batang may learning disability, kinakailangan maglaan ng mga magulang ng oras upang maturuan ang kanilang mga anak sa kanilang pag-aaral. Mahalaga rin na pangalagaan ang pisikal na kalusugan at makipag-ugnayan sa mga doktor kung kinakailangan. Paalala ng mga doktor sa mga magulang, magkaroon ng mahabang pasensya, maglaan ng pagmamahal at tulungan ang mga anak na isulong ang pagpapahalaga sa kanilang mga sarili. Joan Nano, U N T V News, Worldwide.